Good morning mga pamangkin. Today po pupunta tayo sa isang lugar na paborito kong puntahan dati. At syempre, uh, titingnan natin kung nagkakahulihan pa ba at magkano na ba ang isdang sariwa sa tabi ng dagat. Let's go! At malay mo, makabili tayo ng sariwang isda na pangsigang natin, ulam din yon. Tara mga pamangkin! Mga pamangkin, nandito tayo ngayon sa isa sa mga barangay na paborito kong puntahan, ang Barangay Estrella, ang isa sa mga baybayin ng Naujan. Ah, paborito ko itong puntahan dahil sa napakasariwang hangin, napakasarap mag-relax sa tabi ng dagat. Pero puntahan natin doon sa may tinatawag din ng bagsakan. Doon natin malalaman kung mura pa rin ang isda o nagkakahulihan. Let's go! So mga pamangkin, nandito na tayo sa tinatawag nilang bagsakan dito sa may Baywalk. Puntahan natin magkano na ba ang isdang sariwa ngayon, saka nagkakahulihan pa ba? Tara! Ay. Yan, kung nakikita nyo sa likod, yan, pangalan, Bagsakan Center. Mukhang nagkahulihan eh. Tara, kausapin natin ang mga mangingisda dito o mga nagtitinda. Puntahan natin. Ito, meron din dito ano. Ang tulingan, no? Isang, isang buong tulingan. Ito, nagkakaisda. Lagidlid dito, guys. May mga lagidlid, may tulingan doon. Ah, ito, may maliliit na isda dito. Tanong natin kung anong isda ito. So ito mga pamangkin, napakarami ng hasa-hasa na huli dito. Dito meron itong tulingan. Magtatanong tayo magkano ba ang kilo. At saka tatanong natin magkano ang kilo sa tabing dagat, at saka magkano ang kilo dito sa bagsakan mismo. Bagsakan, iba yung presyo dito, at saka iba ang presyo sa retail, at saka iba sa wholesale.
Oh, iba-iba po lahat. Iba, iba din eh. Pagdating po sa wholesale, mataas na po.
Sir, ang pangalan mo pala? Nakalimutan ko.
P J Ruiz. P J Ruiz.
P C Sir P J Ruiz. Sir, pagka dito, bibili ang mga per kilo lang, magkano ang kilo ngayon?
Mura-mura. Dito, ang mga maliliit dito, one sixty. Pagdating niyan sa retail, mga two hundred hanggang one eighty, one ninety. Hindi man pare-parehas.
Ano yun, yung isdang yun? Nahasa-hasa o lagidlid?
Sa galunggong, uh, lagidlid, may tulingan. Iba ang presyo ng malalaki, iba ang presyo ng maliliit.
Pero may idea ka sir, magkano ang presyo nga sa gilid ng dagat sa mga mga isda?
Ay ano, yung mga one six, mga one fifty ang bayad. Sampu-sampu lang kasi ang ano ng ano. Kaya na may kasa kasi dun sa kabila, one fifty ang bayad sa mga maliliit na bangka. Yung mga nadating, ang, yung patalo naman nila one sixty.
Ay, pero sir, pagka halimbawa, bibili ako ng pansariling pang ano, pansariling pangluto doon sa tabi ng dagat sa mga bumaba sa bangka, magkano kaya doon?
Sampu-sampu lang sila. Mga one fifty. Sa ngayon, sa ngayon.
Ayun, maraming maraming salamat sir, P J Ruiz, no? Maraming salamat. So dito yung bagsakan sa Estrella, makikita niyo sobrang busy, sobrang daming tao. Pero punta tayo sa tabing dagat, baka sakali makabili tayo ng mura. Mga pamangkin, ang cameraman pa rin natin, si Tita Liv nyo. Uh, magtatanong tayo, magkano na ba ang kilo ito? Baka makabahagi tayo ng pansariling panluto lang. Sir, baka pwede makabahagi ng pang, uh, pang ano ya, pangsigang.
Pangsabaw sa isda.
Ah, pansabaw, walang laman.
Wala po.
Ah, sige na. Ito dito, marami dito ano, marami dito ano, ah, <laughs> ma'am, kamay muna kayo. Yan, nahiya pa si ma'am eh. Tatanong tayo dito naman, makakabili ng pansigang. Dito tayo ngayon sa baybayin ng Estrella, which is part pa rin ng uh, Naujan. Ito yung Barangay Estrella, nasa isa sa pinakabising barangays pag umaga. Kaya dito, masarap pumunta pag wala kayong gagawin. Kung taga Naujan kayo, pasyal kayo dito. Marami kayong makikita mga uh, iba't ibang klaseng isda, mga sariwa, at syempre, masarap mag-relax sa tabi ng dagat. Pero maghahanap tayo ng ating mabibilhan ng pang-saing o pang-sigang o pang-prito. Let's go. Sir, di pa pwede makabahagi dyan ng pangsigang lang, pang ano, pang-prito?
Yun, wala ako. Yun, yun, yun.
I don't know. Yan. Hanap pa rin tayo kasi mukhang naibenta na nila yung mga isda kabahagi nila. Hello!
Hoy!
Mamahagi tayo, ba, bibili tayo, baka sakali mabili tayo ng pansarili natin kasi mukhang nabenta na nila yung kanilang mga ano, mga huli doon sa kasa. Pero subukan pa rin natin. Sir, baka pwede makabahagi dyan ng pansigang. Magkano ba ang kilo pag sa'yo? Balita ko, mura daw dito sa tabing dagat eh.
Hindi ko alam eh.
<laughs> Baka pwede. Yun o, yun o, yun. Kakakuha muna sila. Ayan, subukan natin. Subukan natin kumuha dito. Baka sakali makabahagi tayo. <laughs> Walang free burgers ngayon! Walang free burgers! <laughs> Walang free burgers ngayon! Walang free burgers ngayon! Boss, makikibahagi ako ng pansigang. Magkano ba ang per, per kilo ngayon? I-interviewin kita. Sir, pangalan mo, pangalan.
Capital R B Y.
Yun, kapitan. Sir, tanong ko lang ha. Ilang oras kayo po uh, nanatili sa dagat buong magdamag?
Simula alas dos ng madaling araw, tapos ngayong oras na ito, siguro mga two, three, four, five, six, six.
Yun, six. So, so far naman, worth naman. O, ibig sabihin, may huli naman.
Ayos naman, nagkabuhay tayo ngayon.
Yun.
Dalawang box.
Dalawang box.
Oo.
Nakabenta ng pansarili din yung mga tao.
Ito, nandito pa. Bibenta pa dito sa
Ay, baka pwede makabahagi ako ng isang kilo. Magkano ba isang kilo ngayon?
Pwede naman.
Yan. Kasi kailangan ng pansigang, oh.
Shout out muna, shout out. Shout out sa aking asawa kay Iris de Ramos Villena.
Yun, oh. Talagang asawa lagi siya. Shoutout. Kasi pag married ka, talagang laging asawa muna. Di ba, sir? <laughs> Babahagi mo ng isang kilo. Magkano ba?
Ma'am, good morning!
Morning po, Kuya Ice.
Ayan, oh, ayan, mga followers.
Sa palayan.
Ayan.
Hello, magandang umaga po.
Yan, uh, nakakataba ng puso kasi Estrella. Napakarami nating followers dito sa Barangay Estrella. Isa sa mga paborito kong barangay puntahan talaga. Anyway, uh, punta tayo, babahagi tayo ng isang pansigang, pamprito. Ito mukhang dito yung ano, yung uh, bentahan ng ano, yung mga pang-personal na kabahagi nila sa laot, dito binebenta sa kasa na to. Tara. Boss, magkano na ang bentahan ngayon sa ano, sa kasa?
Ah, hindi ko alam ay.
Dine, dito, dito.
two hundred ang kilo ng lagidlid.
two hundred ang kilo ng lagidlid. Ano, galing na sa kasa o galing laot tayo, two hundred ang kilo ng lagidlid.
Wala pa, wala, wala, wala.
Medyo may kamahalan kasi nakachempo ang ating mga mangingisda ngayon kasi maganda ang kilo ng maganda ang presyo ng per kilo. Pero nasa babahagi natin dito. Yon, uh, ito, binahagian tayo ni R V, two hundred pesos lang, more than one kilo, sariwan-sariwa.
Oh, may hilig pa.
May hiling pa, ayan oh, napaka, wow, napaka.
Sobra yan sa isang kilo ito, ice.
Ayan, two hundred lang yan, pero mahigit isang kilo, isang kilo kalahati na ata ito. Sariwan-sariwa, masarap pang prito at saka pang uh, sigang. Tara, syempre, magbabayad muna tayo. Kasi sa kasa pala, uh, pagkagaling sa laot, papunta din sa kasa, two hundred na bentahan per kilo. From kasa, syempre mas mahal, two forty, two thirty, two twenty. At syempre, pagka bulk, maramihan, mas mura. Pero pagka per kilo, medyo mas mataas ng konti. Yon ang update dito sa bagsakan sa Estrella. Nagkakahulihan pa rin. Good news para sa ating mga mangingisda. At syempre, ang kagandahan doon, medyo mataas ang isda. Kaya yung mga taga rito, yung mga mangingisda nating kaibigan, eh medyo tumama ngayong araw na to. Pero syempre, nagbayad na tayo, tara. Kaya si R V, ayan, kaibigan natin taga Estrella. Solid follower yan. Yung mga pamangkin, ay! Mga pamangkin, ang dami nating followers dito. Talaga bumabati sila Tito Ice, nakakatuwa. So mga pamangkin, dito ata yung bagsakan ng mga galing sa laot, ng mga kabarkada, o mga kasama sa paghulog. Dito sila nagbebenta ng mga huli nila. Ito yung mga mini bagsakan area, yung mga kasa. So dito nila binebenta para ano, eh siyempre mga konti-konti lang, hindi bulk. Doon sa main doon, bagsakan ng pinakahuli ng buong sipiran o buong Pangulong. Dito yung bagsakan ng mga kasama lang sa ano, sa laot. Anyway, ang presyuhan ay around two hundred sa kasa. And I mean, pagbibigay, pagbebenta ng mga galing sa laot, two hundred. And then syempre, uh, pag bumili ka ng personal mo, around two hundred forty, two hundred thirty per kilo. Sariwang-sariwang isda yan. Galing sa dagat mismo. And hindi, walang mga ice yan, hindi pa nalagyan ng yelo. Masarap ang prito tsaka pansigang. Yun, ang update dito ngayon sa bagsakan sa Estrella. At syempre, mag-relax muna tayo sa tabing dagat. Napakasarap pagmasdan ng mga bangka doon at saka ng kalmang dagat. Let's go. At yung meron pa rin pala dito ano, mga ano, ah, kasa na namimili sa mga galing sa laot. Ayan, oh. Ayan. Magkano na ang ano, magkano na ang bentahan na yung pag galing sa laot?
Galing. Bali sa lahat ito ay one sixty at two twenty lagidlid.
So two twenty ang lagidlid at one sixty ang hasa-hasa, yung maliliit.
Hasa.
Ay, magkano po ang bentahan niya pagka yung sa labas na?
Sa labas, aba, di baka bunso ito ay ano, one eighty daw at ano, two forty na yun, lagidlid eh.
So yun, siguro mababa pa yun. Mababa pa yung estimate na yun. Ang estimate na yun ay two forty pag sa labas yung lagidlid, pero sa palengke siguro mga around two eighty na yun o around three hundred na.
Kanino yan? Chad.
Kasi dito sa Lao, galing sa Laot ay two twenty pa lang.
Ang Chad ay five dos.
Yun. Ma'am, thank you po. Maraming salamat po.
Thank you. Bunso ko.
Yun, thank you ma'am, thank you po. At yan, syempre, ang Tita Liv nyo ay nag-relax-relax din kasi napakasarap pagmasdan ng dagat ngayon. Napakakalmado, ayan oh, wow. Kalmado at syempre, ang daming bangka doon, oh, ayan oh. Ayun, mga, mga solid followers natin. Thank you, thank you. Burgers kayo sa akin. Thank you, thank you. <laughs> Ay. Kaya kung nakikita nyo guys, oh, napakasarap pagmasdan ng dagat ngayon, oh. Hindi mainit, napakakulimlim, at napakakalmado. At ang Tita Liv nyo, nag-stretching ngayon, oh. Ayan, ang Tita Liv nyo. Tita Liv! Yan, oh. So mga pamangkin, tapos na yung busy na oras dito sa Bagsakan. Nakaalis na yung mga ibang nag-angkat ng isda. Ah, konti na, konti na lang yung mga natirang namimili dito. Pero may mga isda pa rin dyan. Pero almost nakaalis na yung mga ano. Nakabili na tayo ng sariwang isda. Ayan o, may mga hasa-hasa pa. Ano sabi? Yun, na, uh, yun, may mga, ano, may mga nag-aangkat dito na paalis pa lang, pero karamihan nakaalis na.
Shout out sa inyo mga guys! Basta kami!
So mga pamangkin, nakadiretso na tayo, nakabili na tayo ng sariwang isda. Ito, mahigit isang kilo, isang kilo kalahati yata. Shoutout again kay bro na, ano, R V ba yun, na nagbenta sa akin. Sa gilid kasi ang bentahan, two hundred yung sariwa sa lagidlid. Binenta lang sa atin ng two hundred, siguro isang kalahating kilo to. Maraming salamat sa iyo, maraming hiling. Tara guys, magluto tayo, prito tayo tsaka magsigang.